Ang sangkatauhan sa kasalukuyang kalagayan nito ay nasa loob ng isang kapat ng 1 milyong taon. Ngunit isang maliit na bahagi lamang nito ang may anumang kahalagahan. Kaya ano ang ginawa natin sa halos 250,000 taon? Nagsiksikan kami sa mga kuweba at sa paligid ng maliliit na apoy, natatakot sa mga bagay na hindi namin maintindihan. Ito ay higit pa sa pagpapaliwanag kung bakit sumikat ang araw. Ito ay ang misteryo ng napakalaking mga ibon na may ulo ng mga tao at mga bato na nabuhay. Kaya tinawag namin silang mga Diyos at mga demonyo. Nakiusap na iligtas kami at nanalangin para sa kaligtasan. Sa paglipas ng panahon, lumiit ang kanilang bilang at tumaas ang sa amin. Ang mundo ay nagsimulang magkaroon ng higit na kahulugan kapag mayroong mas kaunting mga bagay na dapat katakutan. Ngunit ang hindi maipaliwanag ay hindi kailanman maaring tunay na mawala, na parang hinihingi ng uniberso ang walang katotohanan at imposible. Ang sangkatauhan ay hindi dapat bumalik sa pagtatago sa takot. Walang ibang magpoprotekta sa atin at dapat tayong manindigan para sa ating sarili habang ang natitirang bahagi ng sangkatauhan ay naninirahan sa liwanag. Kailangan nating tumayo sa kadiliman upang labanan ito, pigilin ito, at protektahan ito mula sa mga mata ng publiko upang ang iba ay mabuhay sa isang matino at normal na mundo. SCP ang mature.png. Secure kami, naglalaman kami, pinoprotektahan namin. Ang tagapangasiwa.
Mission Statement. Nagpapatakbo ng lihim at sa buong mundo, ang Foundation ay kumikilos ng lampas sa kumbensyonal na hurisdiksyon na may tungkuling maglaman ng mga maanomalyang bagay, entity at phenomena. Nagpapanatili kami ng malawak na database ng impormasyon tungkol sa mga anomalya na nangangailangan ng espesyal na pamamaraan sa pagpigil na karaniwang tinutukoy bilang mga SCP. Lahat ng ito ay sumisira sa mga likas na batas na tahasang pinagkakatiwalaan ng mga tao sa mundo. Kami ay kumikilos upang mapanatili ang normal, upang ang populasyon ng sibilyan sa buong mundo ay mabuhay at magpatuloy sa kanilang pang-araw-araw na buhay nang walang takot, kawalan ng tiwala o pagdududa sa kanilang mga personal na paniniwala at upang mapanatili ang kalayaan ng tao mula sa extraterrestrial, extra-dimensional at iba pang extra-normal na impluwensya. Tatlo ang ating misyon: secure, Secure na mga anomalya upang maiwasan ang mga ito na mahulog sa mga kamay ng mga sibilyan o karibal na ahensya sa pamamagitan ng malawak na pagmamasid at pagsubaybay na kumikilos upang maharang ang mga anomalya sa pinakamaagang pagkakataon. Maglaman, naglalaman ng mga anomalya upang maiwasan ang pagkalat ng kanilang impluwensya o epekto sa pamamagitan ng alinman sa paglipat, pagtatago o pagtatanggal sa kanila o sa pamamagitan ng pagsugpo sa pampublikong pagpapakalat ng kaalaman tungkol dito. Protektahan. Pinoprotektahan ang sangkatauhan pati na rin ang mga anomalya mismo hanggang sa oras na sila ay ganap na naiintindihan o ang mga bagong teorya ng agham ay maaring malikha batay sa kanilang mga katangian at pag-uugali. Ang karagdagang impormasyon ay ibibigay sa iyong pagsali sa amin sa pagtugis ng aming mga layunin. Maligayang pagdating sa Foundation at good luck. Tungkol sa amin.
Ang SCP Wiki ay isang collaborative speculative fiction website tungkol sa SCP Foundation, isang lihim na organisasyon na naglalaman ng mga anomalya o supernatural na mga bagay at entity na malayo sa mata ng publiko, o kaya naman ay maaaring lumitaw ito. Ang wiki ay isang collaborative na pagsisikap na ginawang posible sa pamamagitan ng mga kontribusyon ng daan-daang mga may akda. Kung gusto mong maging bahagi ng SCP Wiki, maaari kang mag-apply para maging miyembro ng site. Maaari ka ring magdagdag sa pag-uusap sa pamamagitan ng pagkomento sa mga forum, IRC o Discord. Ang SCP Wiki at ang mga nilalaman nito ay inilabas sa ilalim ng Creative Commons Attribution Share Alike 3.0 Unported License. Para sa karagdagang impormasyon, basahin ang Gabay sa Paglilisensya. Para sa mga karagdagang tanong, tingnan ang mga madalas itanong. Mga alituntunin at pag-uugali ng site. Tingnan din ang mga panuntunan sa site. Ang SCP Wiki ay nagsusumikap na maging isang bukas at malugod na espasyo para sa mga mambabasa at nag-aambag. Ang mga miyembro ng komunidad ay inaasahang mapanatili ang isang pangunahing antas ng kagandahang loob at paggalang sa isa't isa. Para sa layuning ito, dapat isaisip ng lahat ang sumusunod na mga alituntunin. Tandaan na ang mga ito ay hindi mahirap at mabilis na mga batas at hindi rin sila ganap na komprehensibo. Gamitin ang iyong sentido komun at practical na mga paghatol kung kailan maaaring ilapat ang mga ito.